Yan guys, for this video guys, nandito na naman ako sa aming sinilangan. Yan, dito guys, ayan. Yan guys, yan. Yan. 4 months yata. March, April, May, June yan guys. Yan. Papakay ko, punta lang ako guys sa bahay kasi pakain ko ng aso. Yan. Tara guys. Yan guys. Hop. Yeah. Dito ako palagi guys dati nagba-vlog. Yan, kung maalala nyo. Yan. Bubuhat ko ng tubig. Yan. Dito ako dumadaan. So, dito talaga dadaan kasi parang maputik dyan eh. Oh. Kaya ba? Sige dito. Tayo guys. Kung makikita nyo guys to, familiar to sa aking vlog palagi noon. Yan. Baka hindi ako makadaan dyan. Dito tayo. Ikot tayo dito. Walang daan dyan eh. Ito. Tayo dito. I-surprise ko guys yung aking alagang aso. Kung kilala pa niya ako sa loob ng 4 na buwan. Yan. Sa loob ng 4 na buwan. Yan. Antik na ako guys ah. Guys, yung aming bahay. Yan. Kati! Ay na, Kati. Kati! Ay! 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 Kati! Ay! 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 Ay!
Duday! Ayan. Tingnan natin guys kung anong reaksyon ng aking aso guys. Ayan siya. Eh! Duday! Oh, Jesus! Ay, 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 ay. Madami, madami, madami. Madami, madami, madami. Madami, madami, madami. Ay, tama, tama, tama. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ayan. Ito na ako guys. Ay, tuwang-tuwa siya. Ay. Ay, pati aso eh. Ay, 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 ay. Dito, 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 dito. Dito, dito nga. Dito, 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 paket to. Dito. Ay, Duday. Ay, Duday. Kilala pa ako ah. Ay, kilala pa ako, Duday. Pati si Meng Meng, oh, kilala pa ako. Pati si Kate, Kate. Ha? Yan. Ay, <laughs> madami na ako, Duday. Itong sapan. Hindi sapan. Yan, yan, yan. Pati si ano. <laughs> Guys, ayun po. Dito pa rin yung aking balsa, oh. Buhay pa. Yan, oh. Yan guys, yung aking balsa. Yan. Yan guys, yung aking balsa. Alala nyo to guys. Yan. Yan. Dati ako dito nagdadagat. Yan.